Walang magawa yung kuniho sa, bu sa lupa. Gibutasan yung lupa. Hmm. Ang galing. Hmm. Yan, lubog na yung buhok mo. Hmm. Hmm. Butasan na ng korniho. Oh. La, tulak. Hmm. Hmm. Dali. Oh. Hmm. Binuslutan na ng kuniho. Oh, ano? Tapos ka na maghukay dyan. Gihukay mo, tinakluban mo na uli. Yan. Ay, pag hinukay, takluban uli. Oh. Guys, oh. Titinahuban na uli yung butas. Kagabi hinukay. Oh, ngayon pagbalik ko. Oh. Tinakluban na. Takot mapagalitan. Oh. Oh, yung ginawa niya, no? Tingnan mo, oh. Yan, oh. Yung ginawa niyan. Hmm. Nakit-kit. Oh, tinakluban niya na yung butas, oh. Pinutas niya kagabi. Oh. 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 Tinakluban na uli. Oh, wala, taklob. Hmm. Kay mapalo ka ngayon pag hindi mo yan tinakluban. <laughs> Hmm. Nukay-hukay mo. Hmm. <laughs> Hukay-hukay ng kuniho. No. Kagabi hinukay ngayon, oh, tinakluban na. Takot papagalitan. Hmm. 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 Di mo? Taklob. Oh. Na, takloban mo yan. Kay hinukay mo yan. Hmm. Oh, di mo yung ginawa mo dito sa lupa. Oh, pa oh. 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 Oh, ayan. Paling ginawa guys sa lupa oh. Hinukay. Oh, tignan mo? Parang nag-arado ng hmm, na, oh, to, kay. Balik ka doon. To. Uy. Oh, oh. Takloban kita dyan. Ang ginawa, maghapon magdamag kakukutkot. Hmm. Hmm. Oh, yan. Oh, di wala nang butas. Oh, saan ka naman uli magkabutas? <laughs> Ang loko mo. <laughs> Bahala ka pa dyan.